Kamusta mga guys? Sa video pong ito ay makikita natin kung papaano na ang tambak na mga batong ito ay maging ligtas. At kung sakaling ito ay ligtas, ano ang kagandahan nito para maprotektahan ang kalsada ng highway. Samahan niyo ako mga guys. Guys, kung makikita natin, ito yung highway. Subalit ang highway na ito ay malapit sa may dalampasigan. Yan, makikita niyo naman po. Malapit sa may dalampasigan. Kaya lang, ang problema nito, masyadong malapit na po yung buhanginan. Ibig sabihin, sa lakas ng hangin, ng alon kapag habagat, ay madali na lang pong makuha yung mga malalaking bato. At kung gumuho ang mga malalaking bato, ang isusunod na po na maguguho ay ang kalsada. Tingnan natin mga guys, oh, ang lapit na oh. Yan. Mapapansin natin mga guys, malapit na talaga. Yan oh. Dahil ngayon ay medyo low tide, yung alon na hindi gaano bumabangga dito sa may malapit dito. Pero pag high tide talaga, grabe. Ang lakas ng alon at talagang halos yung mga bato ay unti-unting kinukuha, unti-unting kinakalkal ng malalakas na alon. Kung kaya't ang mga bato ng maliliit ay gumuguho, yung mga malalaking bato ay nadadala sa laot o sa bandang ibaba, papunta sa may dagat. So ang nangyayari ay gumuguho at nagla-landslide. Yan, may landslide. Nagla-landslide yung mga bato, yung mga tambak. At kung patuloy na magla-landslide, patuloy na makakalkal yung mga bato, mga buhangin, isusunod na lang na magla-landslide ay ang kalsada.
So magiging sayang ang project ng gobyerno, no? Magiging sayang kung guguho lang agad-agad. Kaya kinakailangan mga guys, no? Kinakailangan sa pag nagkakalsada ng semento sa highway, lalo na kung malapit sa dagat, kinakailangan po na mayroong seawall. Sana kung malalagyan ng ganito. Yan mga guys. Kasi ang seawall ang siyang magpuprotekta doon sa kalsada. At kung may seawall, alam naman natin na yung seawall ay sementado, hindi yun makakalkal ng malalakas na alon at hindi rin yun maguguho o hindi rin maglalandslide. So, abutin man ng alon yung seawall ay protektado. Protektado yung highway. Ayan mga guys. Ayan. So sana mga guys nakatulong yung aking video, no? Sa mga may plano na magpapagawa ng highway o kalsada malapit sa dagat, hanggat maaari po kinakailangan na mayroong seawall. Tulad ng nangyayaring ito. Ito dati masyadong malapad yung nakatambak. Kaya, pero ngayon, kaunti na lang, makitid na lang. Kasi nga unti-unting kinakalkal ng malalakas na alon na habagat. At sa katagalan, posibleng masira na rin ang highway na ito kung hindi gagawa ng paraan na ito ay malagyan ng seawall. Salamat mga guys!